Sa buhay, hindi palaging madali ang lahat. Darating talaga ang mga araw na parang ang bigat-bigat ng mundo, na kahit anong gawin mo, parang hindi sapat. May mga panahong pagod ka na, pero kailangan mo pa ring lumaban. Para sa pangarap mo, para sa pamilya mo, at para sa sarili mo. Pero tandaan mo ito, ang bawat pagod ay may kapalit, ang bawat luha ay may dahilan, at ang bawat hirap ay may katapusan. Hindi mo lang agad makikita ang resulta. Pero unti-unti, gumagalaw ang tadhana pabor sa'yo. Huwag mong maliitin ang maliliit mong hakbang. Dahil kahit mabagal, basta tuloy-tuloy, makakarating ka rin. Ikaw ay may halaga, may kakayahan ka na baka hindi mo lang pa nakikita ngayon, pero andyan sa loob mo. Hindi mo kailangang maging pinakamagaling sa lahat. Ang kailangan mo lang ay maging mas mabuting bersyon ng sarili mo araw-araw. Kung pagod ka na, magpahinga ka. Pero huwag mong kalimutang bumangon ulit. Ang tagumpay ay hindi para sa mabilis, kundi para sa matatag. Ang tunay na lakas ay makikita hindi sa kung gaano ka kataas ang narating mo, kundi kung gaano karaming beses kang bumangon kahit ilang ulit kang nadapa. Kaya kapit lang, konting tiis pa, may magandang mangyayari. At sa dulo, masasabi mong, "Buti na lang, hindi ako sumuko."